Guys, magluto ako guys ng chicken peanut butter guys. Yan ang aking mga sangkap, luya, onion, garlic. Ito na po ang ating peanut butter at saka chicken guys. Tara, magluto na po tayo. Yan, maglagay ako ng coconut oil guys. Ang manok guys ay ginlagyan ko ng asin at black pepper guys. Marinate ko siya muna. Masarap ito guys, ang chicken peanut butter guys. Paborito yan ni Aiten. Yan lang ang ginluto ko guys. Kami, dalawa lang kami ni Aiten kakain yan. Kasi kay Silim ay may, ano siya guys, may ginluto ako na ibang ulam. Yan, lagyan natin ng oil. Mabilis lang ito guys lutuin ang chicken peanut butter guys. At masarap. Sunod, ilagay na natin ang ating garlic. Ilagay na din natin ang ating on ang ano guys, ang aking uh, luya. Para lahat sila ay maluto na guys. <laughs> Yan. Ang bango. Mm. Tapos, ibalik na natin ang ating manok. Yan. Ihalo-halo natin sa ating sangkap. Nakaluto na kayo guys. Yan na po, naglagay ako ng black pepper, asin, at saka oyster sauce guys. Lagyan natin ng konting tubig. Sunod, ilagay na natin ang ating peanut butter guys. At maglagay ako ng honey. Honey, honey. At lagyan ko guys ng lemon. Tikman natin guys. Mmm. Yummy, yummy. Hindi yan guys matamis. Kasi dito ang panit, ang peanut, ba, peanut butter dito guys ay hindi matamis. Insakto lang ang tamis guys. Ang sarap. Tara, kain tayo guys. Oh, sarap guys sa mainit-init na kanin guys. Unang subo sa inyong lahat. Thank you Lord sa aking ulam masarap. Bye-bye na po.